Hey guys! Oh, ang sarap ng luto ng aking asawa guys. Okay. Pata! Ay, yummy yummy. Ang galing niyang magmayabang ngayon guys. Okay. Napalambot niya ng sobra yung pata niyang luto. Oh, ang sarap guys. Iniinit ko lang guys para mas lalong sumarap. Ito ang aking ulam for today. Yung bakkutteh niya guys, puro pata. Okay guys, eto na, nilagay na natin sa plato. Ang ating ulam ngayon guys ay pata ng baboy. So ito po ay bakkutteh, pero ang nilagay niya lahat ay puro pata ng baboy. So ang tagal niya po itong niluto guys. No? Oh, tingnan niyo naman, ang lambot-lambot. Ang lambot-lambot guys. Oh. Ang sarap-sarap nito sa kanin. So ngayon hahatulan natin yung luto niya kasi pinagyayabang niya sa akin to guys. Tikman natin. So dito tayo. Oh, talaga nga naman ang lambot guys. Ang lambot. Oh. Sarap nito guys. Wala akong masabi guys, kundi sarap. <laughs> Ang sarap. Ang aga niyang nagluto-luto ngayon, grabe. Hindi ko alam kung ano nakain niya ngayon. Ang tingnan niyo naman guys, oh. Sobrang sarap. Yung sisig ko napunta dito kasi hindi ko na naluto yung sisig ko guys, no? Magsisig sana ulit ako ngayon, kaso hindi na. Kaya inunahan na niya ako magluto. Oh, nagluto-luto din siya. Ganado siya magluto ngayon. Ang sarap. Kulang na lang kanin. Yung kanin namin hindi pa naluluto, kaya hinihintay kong maluto guys. Kay hahabhab na tayo guys, no? Tikim-tikim muna ako. Ang sarap talaga pag nalambot ng mabuti yung ano guys, oh. Yung ating pata. Pag naayos ng pagkakaluto guys, sobrang yummy. Pero pag ito ay matigas, hindi yummy. Ganito kalambot ang gustong-gusto ko. Ang sarap. So, that's it guys. Hinihintay na lang natin yung ating rice kay kakain na tayo. Bye-bye for now. Thanks for watching everyone. God bless.